Hi mga kaibigan, welcome back sa isa na namang video. May tanong ako, nahihirapan ka bang makatulog ng mahimbing? Yung tipong matutulog ka ng alas onse ng gabi, pero nagigising ka ng alas tres o alas kwatro ng madaling araw. Grabe, nakaka-stress, di ba? At kapag kulang ka sa tulog, ang bigat sa pakiramdam, parang lagi kang pagod, lutang, at tamad gumalaw. Alam mo ba, ang sapat na tulog ay sobrang importante para sa katawan at isipan mo. Pero bakit nga ba marami sa atin ang nahihirapan makakuha ng tamang tulog? Ang tulog ay nagbibigay ng pagkakataon sa ating katawan na mag-recharge at mag-repair. Kapag kulang tayo sa tulog, naapektuhan ang ating mood, energy, at overall health. Pero minsan, iniistorbo ito ng stress, takot sa problema, at mga alalahanin, lalo na kung sariwa pa ang sakit ng nakaraan. Ang mga ito ay nagdudulot ng insomnia o hirap sa pagtulog. Kung ganito rin ang nararamdaman mo, tara, pag-usapan natin kung ano ang mga posibleng dahilan kung bakit ka nahihirapan makatulog at ano ang pwedeng gawin para maibalik ang mahimbing na tulog. Maraming factors ang pwedeng maapekto sa sleep quality natin. Una, mga nakasanayan mo. Ang routine mo bago matulog ay may malaking epekto sa kalidad ng tulog mo. Ang consistent na bedtime routine ay nakakatulong sa pag-set ng body clock mo. Tingin mo, gaano kahalaga ang routine mo sa pagtulog? Ang pag-journal bago matulog ay isang magandang paraan para mailabas ang mga iniisip at alalahanin. Sa totoo lang, minsan tayo mismo ang dahilan kung bakit hirap tayong matulog. Ang mga habits natin ay may malaking epekto sa ating sleep quality. Narito ang limang bagay na madalas sumisira sa tulog. Una, ang pag-inom ng kape o alak bago matulog. Ang caffeine at alcohol ay nakakaapekto sa ating sleep cycle. Umiinom ka ng kape o alak bago matulog. Ang caffeine ay isang stimulant na nagpapagising sa atin, habang ang alcohol naman ay nakaka-disrupt ng sleep stages. Kumakain ka ng mabigat na pagkain bago humiga. Ang digestion process ay maaring makaapekto sa iyong pagtulog, lalo na kung mabigat ang kinain mo. Walang tigil sa pag-scroll sa cellphone, Facebook, TikTok, Instagram, you name it.
Ang blue light mula sa screens ay nakakaapekto sa production ng melatonin, ang hormone na nagpapatulog sa atin. Nagnanap ka ng late afternoon. Paninigarilyo. Ang nicotine ay isang stimulant na nagpapagising sa atin, kaya't mahirap makatulog pagkatapos manigarilyo. Aminin na natin, minsan ang hirap bitawan ng phone, lalo na kapag gabi. Pero ang screen time bago matulog, siguradong papahirapan ka niyan sa antok. Pero ang screen time bago matulog, siguradong papahirapan ka niyan sa antok. Ang blue light mula sa screens ay nakakaapekto sa production ng melatonin, ang hormone na nagpapatulog sa atin. At yung late na pag-idlip, pwede kang maging sobrang gising sa gabi. Ang pag-idlip ng late ay nakakaapekto sa iyong body clock. Pro tip, subukan mong baguhin ang mga bad habits na ito. Ang pag-establish ng healthy sleep habits ay makakatulong sa iyo na makatulog ng mahimbing. Halimbawa, iwasan mo na ang cellphone isang oras bago matulog. Magbasa ka ng libro o mag-relax sa ibang paraan. Makakatulong yan para maging maayos ang body clock mo. Tandaan, ang magandang tulog ay susi sa magandang kalusugan at masayang buhay. Napansin mo ba na mas mahimbing ang tulog mo kapag masaya at magaan ang buhay? Kapag ang puso mo ay puno ng kaligayahan at ang isip mo ay payapa, mas madali kang makatulog at mas maganda ang gising mo. Ang mga positibong emosyon ay parang natural na pampatulog. Tama ka. Ang emosyon natin ay may malaking epekto sa tulog natin. Kapag masaya tayo, mas magaan ang pakiramdam natin at mas madali tayong makatulog. Ang mga positibong damdamin ay nagbibigay ng kapayapaan sa ating isipan. Kapag stressed ka, maraming iniisip o may takot sa hinaharap, ang utak mo ay laging on. Hindi ito nagpapahinga, kaya't mahirap makatulog. Ang mga negatibong emosyon tulad ng stress at takot ay nagdudulot ng hindi mapakaling gabi. Para kang nasa fight or flight mode, yung tipong bumibilis ang tibok ng puso mo, mababaw ang paghinga, at ang dami mong iniisip. Natural, mahirap kang makatulog. Ang katawan mo ay parang laging handa sa panganib, kaya't hindi ito makapagpahinga ng maayos. Minsan, nagigising ka dahil naisip mo ang mga problema na hindi pa nasosolusyonan. Ang mga alalahanin ay bumabalik sa iyong isipan kahit sa kalagitnaan ng gabi na nagiging sanhi ng pagkaputol ng tulog mo. O kaya, natatakot ka sa kung ano ang susunod na hirap na darating. Anong pwedeng gawin? Paano natin mapapakalma ang ating isipan at katawan upang makatulog ng mahimbing? Mag-try ng guided meditation bago matulog. Ang mga guided meditation ay makakatulong upang ma-relax ang iyong isipan at katawan na nagiging sanhi ng mas mahimbing na tulog. Gumawa ng deep breathing exercises para kumalma ang isip mo.
Ang malalim na paghinga ay nagdudulot ng relaxation response sa katawan na tumutulong upang mabawasan ang stress at anxiety. Maligo ng mainit na tubig bago humiga. Ang mainit na paligo ay nakakatulong upang ma-relax ang mga kalamnan at magbigay ng pakiramdam ng kaginhawaan. Simple lang ang mga ito, pero malaking tulong para ma-relax ang katawan at isipan mo. Ang mga simpleng hakbang na ito ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalidad ng iyong tulog, na nagreresulta sa mas masiglang umaga. Alam mo ba na habang natutulog ka, sobrang active ng utak mo? Hindi lang ito basta nagpapahinga, kundi nagtatrabaho rin ito ng husto. Ginagawa nito ang mga kailangang ayusin sa katawan mo at inaayos din ang mga alaala mo. Ang utak ay parang isang malaking computer na nag-aayos ng mga files habang natutulog ka. Pero dahil busy si utak, malaki ang energy na ginagamit nito. Ang energy na ito ay galing sa glucose o blood sugar na nasa katawan mo. Kung mababa ang blood sugar mo, nauubusan ng fuel ang utak mo at gigisingin ka nito para maghanap ng pagkain. Ito ang dahilan kung bakit minsan ay bigla ka na lang nagigising sa gitna ng gabi na gutom na gutom. Kaya kung madalas kang magising at maghanap ng midnight snack, baka may kinalaman ito sa blood sugar mo. Paano ito maiwasan? May mga simpleng paraan para mapanatili ang tamang level ng blood sugar habang natutulog. Iwasan ang matatamis o mabigat na snacks bago matulog. Ang mga sugary snacks ay mabilis magpataas ng blood sugar, pero mabilis din itong bumababa, kaya't mas maganda kung iiwasan ito. Subukan ang protein-rich na merienda tulad ng itlog o mani para steady ang energy mo buong gabi. Ang mga protein-rich snacks ay nagbibigay ng mas matagal na energy na makakatulong sa'yo na hindi magising sa gitna ng gabi. Kapag kulang ka sa tulog, parang mas mabigat ang lahat, lalo na ang problema at takot. Ang stress at anxiety ay mas lumalala kapag hindi sapat ang tulog, kaya't mahalaga na magkaroon ng maayos na pahinga. Kaya sana makatulong itong mga tips para malaman mo ang ugat ng hirap mo sa pagtulog at maibalik ang mahimbing na pahinga. Kayo naman, ano ang madalas niyong iniisip kapag nagigising kayo sa madaling araw? Ano ang madalas niyong iniisip kapag nagigising kayo sa madaling araw? Stress ba, takot, o bad habits? Maraming dahilan kung bakit tayo nagigising sa gitna ng gabi at mahalaga na malaman natin ang mga ito para masolusyonan. Stress ba, takot, o bad habits?
Ang paggamit ng gadgets bago matulog ay isa sa mga bad habits na nakakaapekto sa kalidad ng tulog natin. Ang blue light mula sa mga screen ay nakakaapekto sa production ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa atin na makatulog. I-share nyo sa comment section, excited akong marinig ang kwento nyo. Ang inyong mga karanasan ay makakatulong din sa iba na may parehong problema. Kung nakatulong itong video, huwag kalimutang i-like at i-share sa mga kaibigan. Ang pag-share ng video ay makakatulong sa iba na magkaroon ng kaalaman tungkol sa tamang pag-aalaga ng kanilang kalusugan. At syempre, mag-subscribe na rin kayo para sa mas marami pang helpful na content mula sa Mind Sanctuary. Marami pa kaming mga tips at impormasyon na makakatulong sa inyo. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Ang inyong suporta ay mahalaga sa amin. Sweet dreams and see you sa next video. Huwag kalimutang magpahinga ng maayos at alagaan ang inyong kalusugan.